Hello po. Flex ko lang yung aking stray cat na naka-encounter ko dito sa lugar namin. First time ko siya nakita dito. Pero grabe, ang lambing-lambing niya sa akin. Tingnan mo naman kung gaano siya ka-cute at kung gaano kalambing. Hindi ko alam kung naligaw siya or iniligaw. Kasi medyo madumi-dumi na siya na konti. Tapos pero may collar siya. Ang collar niya ay medyo luma na at tanggal-tanggal na. So I think ako baka matagal na siyang niligaw, napunta sa lugar namin. Sobrang napakabait na cat. Sobrang napakalambing. Tingnan mo naman, first time lang namin yan magkita, guys. Ayan, tingnan mo ang ginawa niya sa akin. Kung gaano siya kalambing, halos magpayakap na siya sa akin. Kaya binalikan ko, pero after 2 days pa, napakain ako sa kanya. Sabi ko, babalikan kita. Sabi ko ganun. So, 2 days ko pa siyang napakain. Nandiyan pa rin siya, di siya umaalis sa lugar namin. Sa ilalim siya ng sasakyan. Pero kada dumadaan ako, nakatingin siya sa akin. Alam mo yung tingin niya sa akin, para sinasabi, kunin mo na ako, gusto ko sa'yo. One day, nagpakain ako ulit. Nagulat ako, pagdating ko sa bahay, nandun sa pintuan. Hindi ko alam kung paano niya talaga ako nasundan. Pero nandun na talaga siya sa pintuan namin. Nagulat talaga ako. Kaya ito na siya ngayon. Ayan, nasa bahay ko na. <laughs> O, di ba boss na siya sa bahay. <laughs> Ayan po yung istorya ni Pogi. Tawag ko po sa kanya Pogi kasi Pogi talaga siya. <laughs>